Finally, matatry na natin yung takal-takal na tiramisu.
Grabe Ken.
Oh my God. John! <laughs> Go!
Oh!
Medyo excited ang ferson today kasi gagala na naman. Usually kasi hindi talaga lumalabas ang ferson, kaya excited siyang lumabas ngayon. Nagpunta nga kami ng isang closest sa mga friends ko sa Parmigiano kasi palagi kong nakikita ang tiramisu takal nila, big scoop. Kaya eto, napa-order kami. Actually, naghanap kami ng super mura pero wala kami mahanap, pizza na lang kami. Finally, matatry na natin yung takal-takal na tiramisu. Siyempre, ano pa bang gagawin kapag ang magkaibigan ay matagal na hindi nagkita? Magchichismisan. Ayan, pero naka no voice na para naman maging safe kami. <laughs> Pasensya na lang pa sa mga pinag-uusapan namin dyan, pero actually, na-appreciate namin yung food kasi ang sarap talaga ng tinapay at timpla niyan. Or maybe because nasarapan na lang kami kasi gutom na kami at yan lang talaga yung in-order namin, ang nag-iisang pizza. Siguro mga half black ate. Thank you, ate. Sarap pala yung mga dahon-dahon na yan. Pero pag nasa probinsya kami, lalo sa Ilocos Sur, hindi naman kami nakain ng mga ganyan-ganyan eh. Bakit kami kakain ng mga ganyan-ganyan pag nasa Ilocos Sur? Eh, marami. Siyempre, for vlog, kailangan namin ng marami-maraming footages ng mga ganyan-ganyan. Appreciate ng foodgasm. Para makita mo naman na, uy, social. Pero guys, take note, yun lang talagang in-order namin. Pwede ba lagyan ng lime?
Pwede po. Kayo po bahala.
Seryoso ba to? Shit, dream
Lalalaingan Ken.
Basta po yung kaya niyo po.
come true. Kaya kong kainin?
Hindi po yung kaya po ng ano niyo po.
Sige. Lagyan, lalakihan ko yung scoop.
Sige po.
Alam, nagdakil kayo nagda.
Matigas pa to. Kasi nga, di ba kay, kay Tony, di ba?
Kaya naman.
Uy, kaya naman. Uy, kaya.
Kasi yun yung gamit ko.
Grabe Ken.
Oh my God. John, eto na. <laughs>
Paldo?
Paldo. Oh My God, this is so paldo. Goodbye, calorie deficit.
Amazing! Amazing.
Inya mo muna.
Kasano? Ano?
Inya mo muna.
Tapos, oh, tapos idadakil ko pa eh.
Well, nya um, kaya kinatanggen.
Malam na ni.
Na kita la well, linya aman di kaya na ta no, no kawalem ton.
Kastoy? Paano kung nat- nahulog?
Mga isang scoop lang daw talaga.
Narigriga kami dito da adukin.
Kasi jay. Go. Hindi ka paldo dyan.
Oo nga.
Lugi ka dyan. Yan. Palduhan mo. Tiwala lang.
Sa ating mas stress Ken.
I-lift, lift mo. Ta no, nalik ka bem, sumama amin.
Hmm. Oo nga.
Lift, lift mo. I-lift, lift mo. Hindi zero na. Sijay.
Masisira ko to.
Go.
Oh, paldo rin.
Oy! Sayang. Ah, okay. Okay, saya mong i-video ka nun.
Okay. Sinong pumaldo?
Patay gutom levels. Patay gutom levels.
Punsyonan tayo.
Yan ito makanta dito.
Yung feeling ng kaibigan mo na pumunta sa punsyonan tapos may Graham cake. <laughs> Yung tiramisu.
Makanta dito, Ken. Kenyong. Mali kayangid niyo.
Adi.
Imagine you guys, for the five hundred ninety pesos tapos isang malaking takal, feeling namin waging-wagi na kami sa buhay niyan. Simple joys lang naman, imagine yan ha. At dahil nagmamagaling na naman kami dyan, taste test. Pero masarap talaga yung pistachio tiramisu nila. Oh, yung reaction ko nga. Tapos sinunod kong tikman ng tiramisu na classic. Guys, swear, I'm not joking, ang dami ko nang nabili online, ang dami ko na rin nabiling brands ng tiramisu, lahat ng mga na-hype nabili ko na. Pero eto na pinakamasarap, may nuts, meron din siyang chocolate kisses na maliit dyan.
Hirap ka na ba?
Lablabang ko lagi mo.
Sa sobrang busog, kailangan namin maglakad dahil nabsog kang unay.
Kapag nakapunta ka na sa Araneta, kahit hindi ka pa nagpe-perform, you've made it. <laughs> Very not for Parmigiano, very for Jollibee level. <laughs>
Salamat guys, till next mini vlog. Bye-bye!